Siguro, naririnig mo lang yung boses niya. Eh, trabaho nila yan. Dumaan ako pagka-presidente. Alam ko ang trabaho. Trabaho is trabaho. Trabaho nila, alam nila. So, best really to, wala lang pilitan na ano yan. Respetuhan lang. Anyway, kung hindi nila ako patayin, at eh, ano, life is bigla lang mag, ano, sila na naman ang nasa kabila. So what will happen? Uh, alam naman nila ang possibility niya. It's just near, it's matter, a matter of months actually. Kung manalo si Inday pagka-presidente, saan ito pulutin ito mga to?
May, ambi akong bag, May, be? May, ambi akong bag.
Di ubos ito. Kaya kailangan si uh, uh, Torre, trabaho mo nila yan. Kailangan na uh, pigilan nila.
Shh, makinig ka lang, makinig ka lang.
Hindi lang mapigilan si Inday, tatakbo ng presidente yan. Eh, lalo na ngayon, nag-generate tuloy ng simpatiya, mag-plus-plus yan. Eh, pag ila, ilang months na, ibang presidente na naman, eh, saan ito pupulutin ito mga to?
Gusto siyang kunin, gusto siyang kunin. Mm.
Ang problema,
Sakay sa aeroplano.
katrabaho lang ito, it happen to be, uh, uh, ako, naiintindihan ko.
Ayaw namin, pero ang dami nila.
Sino pong
Si Torre, si Torre.
Kaya, uh, sinabi ko, this has to, this madness has to end.
Torre, si D J, Pilipino. Puro Pilipino.
Opo. Ah, sino kasama niyo dyan, ma'am?
Ang, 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 ang ano lang kasi is, uh, ang procedure kasi, let me be very frank with you.
Nandiyan pa sila
When you are placed under arrest, you have to submit to the person in authority making the arrest. Then, when you are already arrested and uh, maybe detained, then you have uh, to start the machinery of justice role. We go to, we go to the Supreme Court, we, di pag hindi, di ako,
Go to the Supreme Court dapat.
dumaan ako sa lahat, okay na sa akin. Well, not, nothing to lose na ako. Nothing to lose, absolutely nothing. Hindi ba rin ako mako, sabihin mo kulong ng habang buhay. Wala, oh, oh, oh.
Inciting to sedition.
Hindi. Hindi inciting to sedition. Inciting to sedition.
Crime against humanity.
Crime against humanity.
I C C. Sa Hague.
Nakalimutan niya ulit. Sa Hague.
We are not a signatory sa I C C.
Uh, that's what they're doing now.
Ah, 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 hindi ako, yan ako hindi papayag. I am a Filipino. You are all Filipino citizens. Ako, pag nagkasala, you prosecute me in Philippine courts with the Filipino judge, the Filipino prosecutor, and magpakulong ako dito sa bayan ko.
You will be,
Kung sakali.
they're, they're preparing you to bring you to The Hague.
Uh, I am sure, I am very sure, I'm a lawyer, uh, abogado ka man. I am sure the Supreme Court will rebuke them. Maski na hindi, hindi tayo maghingi niyan, the Supreme Court will rebuke them. Tignan mo. Hindi papayag ang Supreme Court. Wala, wala tayong extradition treaty. At saka nag-withdraw na tayo.
Yes.
Bakit mo ako dadalhin doon sa international body na hindi na tayo membro? That's a big question. Kaya uh, mabubuk, ma, ano ito sila sa Supreme Court, tignan mo. Whether rightly or wrongly ang decision na mag-withdraw tayo sa uh, I C C, the fact that we are already not a member. So, dapat intindihin ng mga abogado yan, pati sila, they should, ay ko naman, General Torre, ask them seriously again. Kasi, pa, pala, malapit ka na mag-retire. So, just ask them, sigurado ba kayo dito? Kasi hindi na tayo membro ng I C C. Hindi alam na, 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 sabihin mo, hindi, sabihin mo totoo, hindi alam nila yan, matanda ka na, kailangan mo bisina.